Good morning! This is Maricel Mojico and welcome back to my channel. So for today's video, since nagkaroon tayo ng time, magbibigay ako ng health teachings about ubot sipon. So konti lang po. Marami kasing cases ngayon sa hospital na nagkakaroon ng pneumonia yung mga bata or may mga ubot sipon. So pag-usapan natin ngayon kung saan mo ba ito pwedeng makuha at paano ba natin maiiwasan yung ubot sipon, especially sa mga kids natin. So stay tuned!
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Without further ado, let's begin! Una, pag-usapan natin, ano nga ba yung ubo? Yung pag-ubo po, response yan ng katawan natin para mailabas yung plema or sipon or yung mga bumabara sa daanan ng hangin or ng lungs natin. So, defense mechanism yan ng katawan natin. So, paano nga ba ito nakakahawa? Nakakahawa ito sa pamamagitan ng pag-ubo, pagbahin, or direct contact. Pwedeng mahawa yung mga anak nyo sa pamamagitan ng laruan, yung mga surfaces, yung mga tables na hinahawakan nila, tapos isasaw-, isusubo nila yung kamay nila. Okay? So, tandaan po natin yung mga bata, madali pa yang mahawa or yung mga babies kasi mas mahina pa yung immune system nila. So, ano nga ba ang nararamdaman ng batang may ubot sipon? So, depende po yan sa katawan ng bata. Minsan, nangangati yung lalamunan or nananakit, nilalagnat, or minsan nagsusuka pa yan. Okay? So, ano nga ba yung gagawin natin para maiwasan yung ubot sipon? So, una, magsuot ng face mask palagi. Especially kapag lalabas kayo or nasa crowded space po tayo, maraming mga tao. Pangalawa, panatilihin nyong malinis yung bahay, especially yung area na nilalaruan ng mga kids nyo. Pangatlo, lagi po tayong maghugas ng kamay. Okay? And pang-apat, uminom or kumain ng masusustansyang pagkain, yung mga foods na nagbo-boost or nagpapataas ng immune system. Like yung gulay, uh, prutas, and yung tea, pwede rin po yan. And panglima po, uminom ng maraming tubig. Stay hydrated.
Okay? So, again, mas maganda po kung magpapakonsulta kayo sa doktor, especially kung babies po yung may ubot sipon para mabigyan agad ng pangunang lunas at mabigyan ng tamang gamot. Okay? So, yun lang po. Sana meron kayong natutunan. Thank you so much for watching and don't forget to like, share, subscribe, and comment down below kung may mga gusto po kayong topics na i-discuss natin. Have a great day and God bless everyone. Bye!
This could be us. So back to what I was saying.